So ngayong araw nga pala, pupunta ako ng computer shop kasi ilang araw na rin ako hindi nakakadalaw. Parang uulan na nga rin pala ngayong araw kaya sana wag muna matuloy. Ito nga pala yung computer shop ko sa may second floor. Katabi nga lang pala to ng barangay hall ng Gulod. Tuwing pumupunta nga pala ako dito, palagi ko nga pala tinitignan itong submeter namin. Isang buwan na nga pala kami dito at nakaka 300 kilowatt hour na kami. Halos kakabukas nga lang pala namin kaya punong-puno yung computer shop. Tuwing umaga kasi inaabangan na agad kami magbukas. Minsan nga guys, may napunta pa sa bahay para sabihan kami. At minsan naman tinatawagan nila ako sa Messenger. Napansin ko na nga pala na medyo mainit ngayon. At nakita ko nakababa pa pala itong mga blinds namin kaya tinaas ko na. Para yung hangin dire-diretso na dito sa amin. Pagtaas ko nga ng blinds, nakaramdam kaagad ako ng ginhawa. Meron nga rin palang bata dito na tinawag ng nanay. Babalik naman daw siya kaya ako muna yung pinaglaro niya. Naiwanan nga rin pala niya dito yung cellphone niya tsaka yung bracelet. Pero after ilang minutes nga pala, bumalik na rin siya. Kaya siya na rin yung nagtuloy ng laro ko. Umaambon na nga rin pala ng mga oras na to pero walang hangin. Kaya sumobra tuloy yung init dito sa may loob. Tapos guys, may nagtatanong nga rin pala sa akin kung saan ko nabili yung mga computer tsaka yung table ko. Maganda daw kasi tignan at mukha daw malinis. Dito ko nga pala nabili to sa may DC Hub. Sila na nga rin pala yung nag-set up ng buong computer shop ko. Kaya kung magtatayo nga pala kayo ng computer shop, ire-recommend ko sila. At guys, may mga paninda na nga rin pala kami dito at dagdag kita nga pala to sa computer shop namin. Nagbebenta na nga rin pala kami ng pansit canton kaso wala pang nabili. At guys, kaya nga pala nagmumukhang malinis tong computer shop namin kasi palagi namin kinukuha yung mga basura. May mga customer talaga na hindi marunong magtapon sa basurahan. Kaya kailangan natin ng pasensya para intindihin natin sila. Mga ilang oras nga pala nakalipas, nagdatingan na nga rin pala yung mga Dota player. At sasabihin ko nga pala sa inyo kung bakit tuwang-tuwa ako kapag meron mga Dota player na naglalaro dito sa shop. Alas 5 na nga pala ito ng hapon at 23 pesos na yung nilalaro namin. Inabot na nga pala kami dito ng dilim. Umulan din kasi kanina kaya hindi pa nag-aayawan. Kaya mula alas 4 nga pala ay naglalaro pa rin kami. At inabot na nga pala kami dito ng 46 pesos per player. Ita-times mo nga pala yan sa times 8 dahil 8 player kaming naglalaro. Mga ilang oras na nga pala kami naglalaro dito kaya nakaramdam na kami ng pagod at gutom. Kaya oras na para umuwi. Panay talo nga pala kami ni Boy Ubo kaya kami yung tagbayad. Nakalista na nga rin pala dito kung magkano yung mga babayaran namin. At ako nga pala yung pinakamahabang listahan dito dahil hindi pa ako nakapagbayad sa mga utang ko. Habang nagbabayad nga rin pala sila dito ay naglilinis na rin ako ng mga kalat namin. Bukod nga pala sa computer ay bumibili din sila ng mga biscuit at tubig. Kaya kita nyo kung gaano kadaming basura yung nakuha ko. Hindi naman ako nagagalit sa mga basura nila. Masaya pa nga ako dahil bumibili sila sa amin. Pagkatapos ko nga pala maglinis, tinignan ko na nga pala yung utang ko. Grabe, sumobra nga pala yung haba nito dahil ilang araw na rin ako hindi nakapagbayad. Kaya ngayon guys ay tamang compute na ako. Dahil sa wakas makapagbayad na rin ako sa utang ko. Natanggap nga rin pala kami ng GCash kaya yung ibang player sa GCash na nagbabayad. Idadagdag ko na nga rin pala to sa babayaran ko dahil sa GCash ko naman yung pumasok. Tapos yung na-compute ko na nga pala yung lahat ng babayaran ko, grabe, sobrang laki. Kaya napakamot na lang ako sa ulo dahil babay 1K. Sa 1K ko nga pala natira na lang ay 500 pesos. Tapos yung nakakatuwa nga pala dito, ako na nga rin pala yung nagsuklay sa sarili ko. Sa bagay, ako na nga yung may-ari nito, nagkakautang pa. Tapos ang malupit dun, bawal ang utang dito sa com shop pero yung may-ari, utang ng utang. 'Di ba dapat nga hindi na ako nagbabayad kasi ako naman yung may-ari. Kaso yun nga lang, business is business. Tapos yung sukli ko nga pala, for sure dito rin yung mauubos. Kinuha ko na nga rin pala itong binalutan namin dahil uwi na rin ako. Gabi na kasi kaya kailangan ko na mag-upload. Bago nga pala ako bumaba, kinuha ko na nga pala itong basura namin. Kasi tuwing alas 8 ng gabi ay kuha na ng basura.